Ginagawa ko to kasi para masupport ko yung pag-aaral ko.
Ayun, tawag dito guys, dito kami sa Timog. So, magliliwanag na kakatapos lang namin kumain. So, dapat kakain kami sa ano eh, sa Burger King. Eh, sa katabi na yon may ang daming tao. Sa may pares. So, nagulat kami. Sabi ko, daming tao, try natin. Pero nakapark kami sa Burger King ah. So, pag-park namin doon, so tinignan ko, pumunta ako doon. Sabi ko, parang sarap kumain. Pero Burger King talaga kami. So, tinawag ko sila, tara dito tayo. Hindi ko alam bakit, ba't doon yung naano ko, nagustuhan ko, parang may mami. Yung pala, eh talagang may dahilan. So, talagang will ni God na mapunta tayo doon kasi panoorin nyo kasi syempre, may isang tao na naman tayo na napasaya at natulungan. Syempre, basta panoorin nyo.
Sabi?
Saan daw siya? Ano yun?
Para, Lloyd, ikaw nakarinig. Para saan?
Para saan daw?
Tuition. Tuition niya. Siya ba?
Para saan daw ba? Yung Ha?
Tuition. Tuition.
Kaya siya kumakanta dito.
Extra niya.
Extra niya. <laughs> Extra niya. Eh, so, dalawa sila, yan oh, yung nakaitim, tsaka na nakapula. So, tignan natin mamaya. Abang. Tignan natin kung magkakaabutan.
Pupunta sa atin.
Oo. Pupunta.
No!
Idol, oh.
Ikaw daw si Idol Enrique. Hindi pa siya natapos.
Ano pangalan mo?
J-Vlog, sir.
J-Plan. Ano ginagawa mo dito?
Ginagawa ko to kasi para masupport ko yung pag-aaral ko. Ginagawa ko to kasi para masupport ko yung pag-aaral ko.
Kanina ka pa ba?
Mga po, alas 6 di pa kami makauwi kasi kaibigan ko po.
Ah, sino kasama mo? Tropa Pepsi, oh. Pare, oh. Ano pangalan nito?
Jerome po.
Jerome, ikaw?
J-Vlog.
Ilang beses ka na kumakanta sa isang ano? Dito.
Minsan po, minsan araw-araw, minsan po, depende po kapag sa pangangailangan. Kasi ito po parang libangan ko na tapos source of income ko na lang din kasi para may pang-support ako sa pag-aaral sa music.
Anong oras ka nag-start?
Alas 6 po.
Ano yan, nag-aaral ka ba? Talaga nag-school school. Saan nag-aaral?
Ay, suti po.
Ay, anong year?
First year college po.
First year college. Oh. Kanina pa kayo. Sige, para at least pang-aral mo ha. Ilan kayo?
Dalawa po, sir.
Nag-aral ka mabuti, ha?
Na!
Mabuti, ha?
Na! Nice! Nice! Oh, bigyan mo na siya ng kanta.
Ano ha?
Ito, ito.
Ayan!
Yan na. Parang kakanta na rin yung kasama mo.
Hindi, pre. Hirap kumita lang. Naintindihan kita sa part na yan. Kaya, keep it up lang, pare. Good job lang.
Parang ano?
<laughs> Ano? <laughs> Okay lang yan.
Parang di ko alam.
Sabado ngayon eh.
Na ano kasi oh, parang na, di ko pa may bahala, sir.
Napadaan ako eh. Parang,
Bahala, sir. Kasi oh, parang na, di ko pa may bahala, sir.
good job, good job, good job, good job. Ingat kayo.
Ah, sir, ano po?
Huwag na!
Di sir, di papayag. Di sir, last na lang.
Yay!
Sir, last na lang.
Okay lang, okay lang.
Di, pagpapaalam lang ako.
Babati. Oh.
Papaalam lang ako, paalam lang, paalam lang. Salamat pala, sir. Thank you po.
Thank you, wala no.
Grabe. Ah! Parang yung pagod ko mula kanina alas 6 na wala. Makapag-rest day kami bukas. Hoy tropa, salamat, makakakain na rin tayo ng paborito natin na di natin nabibili. Ganyan talaga, hindi natin matatanggi. Basta may pangarap ka, laman ka ng diskarte. Hindi to maarte, kahit ating gabi.
Yes!
Nahirapan ako.
Yeah!
Pero kahit papano di ako mapakali. Darating yung panahon kung bakit ba ganon. Salamat sir, ikaw yung biyaya ng Panginoon.
Pare, ingat kayo ha.
Sa inyo to, sa inyo.
Kumain muna kayo. Sa inyo talaga yun. Kumain muna.
Ayan, actually yan, yung dalawang yan.
Kumain muna kayo ha.
<laughs> Sa inyo na yung dalawa.
Sige na ha. Sige na.
Okay, bye.